Bakit nanalo pa rin sa Grammy ngayong twenty twenty-four ang isang halos sixty years old ng kanta ng The Beatles? Nagkakadayaan nga ba? Talakayin natin yan dito sa ating video. Ang The Beatles ang itinuturing na naging pinaka-famous at pinakamalaking banda sa buong mundo. Pero alam nyo ba mga idol na kung usapang Grammy Awards, ina-nominate na sila ng dalawampu't walong beses at labing tatlo lang sa mga ito ang kanilang naipanalo. At ang ikakagulat mo pa eh mas marami pa silang natanggap na Grammy Award noong break na ang kanilang banda kaysa noong active pa sila. Limang Grammy Award lang ang nakuha nila noong active pa sila, samantalang walo ang naipanalo nila noong wala na sila, kasama na dyan ang nakuhang award ngayong taon ng two thousand twenty-four. Alam nyo ba na para maging eligible sa Grammy Awards ngayong taon, dapat ay nai-release ang record sa pagitan ng month na October one, twenty twenty-two hanggang September fifteen, twenty twenty-three. So dun lang kukuha ng mga winners sa loob ng halos four months at kalahati. Kaya bakit nga ba nanalo ang kantang I'm Only Sleeping na napapaloob pa sa classic na album ng The Beatles noon pang nineteen sixty-six? Isa na siyang fifty-eight years old na kanta. Kaya pala ganon, muli palang inirelease ang album na Revolver ng The Beatles noon lang, October twenty-eight, twenty twenty-two na pasok sa eligibility period ng naturang awarding body. May kasama itong bagong mix ng mga kanta, expanded special edition package at isang malaking five C D version. Kasama sa naturang release ang bagong gawa na music video para sa kantang I'm Only Sleeping na ginawa ni M. Cooper. Kung papanoorin nyo dito sa YouTube, e deserve naman nila ang award mga idol para sa Best Music Video ng Grammy. Ginawa nila ang music video mula sa matrabahong mano-manong drawing gamit ang pintura, gumamit sila ng stop-motion animation. Tinalo nito sina Tyler Childers, Billie Eilish, Kendrick Lamar at Troye Sivan.